Yung ibibigay kong tatlong gulong na set ng pan-tricycle, kung naalala niyo yung post ko. Naghanap ako ng deserving. So tingin ko may nakita ako mga tol. Actually binalikan ko lang siya, nakasalubong ko. Double check natin ha. Ay no, yung tricycle na yun no. Body number 436. So ito na yun, ito na yung hinahanap natin na deserving. Hello ate. Ito yung magandang gabi sa'yo. Bumabiyahe ka talaga?
Apo.
Dito sa Batasan? Anak mo?
Apo.
Natutulog?
Apo.
Taga saan ka?
Nagdala lang po sa Consti.
Taga saan? Consti?
Apo.
Sa yung tricycle yan?
Hindi po, nakikibiyahe lang po. Vlogger po kayo?
Bibigyan kitang gulong bago tatlo ha. Tsaka interior. Antayin mo lang ako. Saan tayo pwede magkita? Saan ba yan ihatid?
Hindi, dyan lang po kami sa kanto. Dyan lang sa may
Ay, may ano, problema.
Hindi. Vlogger. Vlogger?
Vlogger ka? Oo. Sige, sige, boss. Okay yan. Kilala driver yan, boss. Kilala ko yan.
Saan tayo pwede magkita?
Sa gasolina sa taas, sa Petron na lang sa pinakataas.
Petron?
Oo, sa Consti mismo. Diyan sa may pataas.
Sige, kukunin ko lang yung gulong. Ay, hindi. Dyan na lang tayo sa Shell.
Ah, sige po.
Sa Shell ha.
Ngayon po.
Oo, kukunin ko lang yung gulong. Kasama mo lagi yan?
Opo.
Ano yun, naantok na siya?
Ay, dito lang po siya.
Tapos gabi ka lang mamamasada?
Opo. Isa umaga, gabi.
Umaga tsaka gabi. Lagi mo talaga siyang kasama?
Opo.
Ano pangalan mo pala ate?
Mean po.
Pero nag-aaral naman siya.
Hindi po, ano pala po, 3 taon, mag-aapat ngayon po.
Ah, okay. Nasalubong kita kanina. Sa may ano, Petromax, di ba yun? Sabi ko, naghanap kasi ako ng deserving na mabigyan ng gulong. Ikaw yung nakita ko. Sige ate, sunod ako sa'yo. Double check natin yung oras mga tol ha. 8:48. May pasahero nga siya oh. Hey, shoutout sa mga sakay ni ate. Bakit lagi mong kasama yan?
Po?
Bakit lagi mong kasama yan?
Wala po magbabantay.
Walang magbabantay.
Ano pa yung isa sa asawa ko?
Ah, okay. Ito, pero ito sumasama talaga.
Opo, kasi dati dala kong, ano, tax dati, badya.
Oo.
Kaya sa likod.
Oo.
Siya natutulog. Tapos ngayon, tricycle na lang kami. Diyan lang sa harapan.
Ah, okay. Baka mama's girl.
Opo.
Ay, may kasalubong. Ang galing niya mag-drive, oh. Ah, dyan. Kukunin ko lang, antayin mo ako, ha. Saglit lang ako. Ano po, ano po?
Saan ba kayo pumunta niyan?
Dyan lang, malapit lang ako. Saglit lang naman ako, ha? <laughs> Tulog na tulog. <laughs> Antayin mo ako dyan, ha? Ito yung gulong. Meron pa siyang nakalagay na FistBump. <laughs> Samahan na rin natin ng Shipa Cup tsaka keychain na pambukas ng beer. So nakuha na natin yung gulong. Bibigyan na natin para sa akin, deserving siya. Ate, simple lang to ha. Konti lang to pero pasensyahan mo na to. Saan ko lagay? Sa loob na lang? Gusto mo?
Tapos ano, may kasama na tong ano, ito, tube tires. Interior to. Tatlo na rin yan magkasama, partner-partner yan.
Ang size yan, kuya?
Pan-tricycle at 3 tapos 17. Tapos yung interior nito 2.75. Bali tatlo din yung interior. Congrats sa'yo.
Salamat, kuya.
<laughs>
Salamat.
Tapos ito, Shipa cup. Tapos keychain.
Salamat.
<laughs> Tulog, tulog na tulog ah. Babiyahe ka pa hanggang mamaya?
Po?
Madaling araw babiyahe ka pa?
Mga umaga na po, mga alas 7, gano'n.
Pero pinakabiyahe mo?
Depende na sa biyahe kasi may pag sa Biyernes, magdamag kami.
Oo.
Pag Sabado, magdamag. Tapos yung Linggo, kasi may estudyante po ako isa kasama sa bahay.
Ah, okay. Sige ate, good luck ate ah. Ang pangalan mo ulit?
Mean.
FistBump po. Bye-bye ate. Salamat ate, ingat ka.
Apat.
Ubos na ubos eh. <laughs> Pasensya na. Tulog na tulog pa rin oh. Good luck. Bye-bye!